Tingnan natin ang bagyo. Bugso-bugsong ulan. Bagyong Carina. Hapon ng umuulan si Bagyong Carina. Hindi na tumigil. Wala. Basa, tulo yung ano. Tulo pa naman doon, no? Taas. Ako, naglilik siya. Naglilik. Bakit ka? Naglilik. Dahil sa Bagyong Carina. Lakas ng ulan. Natin. Bagyong Carina. Napakalakas mo, tumigil ka na. Kulimlim, no? Iba talaga, kulimlim pang langit. Dahil kay Bagyong Carina. Carina, Carina pala. Bagyong Carina, welcome to the Philippines. Bagyong Carina. Lakas.
Hindi hilaw yung itlog na pula.
Ayun. Ayun.
Ang 3,500.